So mga sangkay, meron pong kumakalat ngayon na video, no? Ito po ay trending ngayon or viral sa social media. Mga D D S daw po nakaraang uh, mga araw ay nagsalpukan sa kalsada at nagkaroon po ng tensyon. Yo, what's up guys? Ako muli ito nagbabalik dito sa ating YouTube channel. At ito, pag-usapan lamang po natin saglit itong mga D D S, mga sangkay, na may, may kumalat kasing video, no, na itong mga D D S ay nagkasalubong, nagkatagpo-tagpo. Ngayon, imbes na magkaisa itong mga to, mga sangkay, nagkagulo pa. Eh, very familiar story, mga sangkay, di ba? Naalala nyo sa Netherlands. Ilang beses po nangyari yung awayan nitong mga D D S. Sa madaling sabi, mga sangkay, mismo sila ay problematic. Yung grupo po mismo nila, mga sangkay, ay problematic, no? Well, pag-usapan po natin yan. Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, tayo po ay one point five seven million subscribers na. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, syempre, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Okay guys, ito, tingnan po natin ang nangyari. Ito po yung mga kumakalat, mga sangkay. Ayan po. Grupo ng mga D D S sa Dasmariñas na nagrarally, nag-aaway. Ano ba nangyari talaga, mga sangkay? So, panoorin po muna natin ng buo itong video.
Hindi para makipag-away. Madali lang gumawa ng gulo eh. Kahit kailan. Madali lang gumawa ng gulo.
Sir, hindi kami nakikipag-away. Nagbe-vent out lang kami kasi galit ang mga tao. Di ba ano hindi pwedeng sumagot?
Grupo tayo?
Oo nga, bakit hindi pwedeng sumagot?
<laughs>
Bakit hindi pwedeng sumagot?
Susunod ka, susunod ka.
O sige, ako susunod. Ako susunod.
Okay, ganito.
Sige.
Ah.
Ako, ako.
Alam mo, sistema.
Ako.
Natin, kaya nakakaano.
Ako.
Tayo tayo na nag-aaway.
Sige,
Tingnan nyo kaya hindi tayo nananalo kahit tayo nag-aaway.
<laughs>
Ako, ako. Isa-isa lang, isa-isa
Sabi ko, makakapagsalita kayo.
Bakit Nagsasalita, pinigilan nyo nga kami.
Makakapagsalita kayo.
Oh, you see, mga sangkay, nakita na naman po natin yung negative side ng mga D D S. O sa mga supporter ng mga ano dyan, mga, mga D D S dyan mismo. O, nakikita nyo mga sangkay, yung problema na meron sila. 'Di ba? Walang matino talaga. Kasi ang mayroon sa kanila lamangan. Itong mga D- mga D D S influencers ito. Ito yung mga bumubuo, mga sangkay ng mga mga rally, protesta, may mga sariling grupo. Imbes na magkaisa mga sangkay, sila-sila po mismo nagrarambolan.
Natatandaan nyo sa The Hague, doon sa Netherlands, yung sinasabi po nilang Duterte Street, kung saan isa sa pumutok na away, maliban pa sa maraming away, ito, isa sa mga sikat noon mga sangkay na away ay yung sa Humba. Yung si Harry Roque, pinutakte ng mga kapwa D D S. Grupo ni Harry Roque at kabilang grupo, kabilang side ng mga D D S, nag-away dahil po sa ulam na humba. Ganyan po kababaw mga sangkay yung, ewan ko ba, bakit ganyan sila, mga sangkay? <laughs> Imbis na magkulab, magkaroon ng unity, nag-aaway-away. Bakit? Lamangan ng lamangan. Diba? Ganyan sila eh. Lamangan, hindi. Hindi pwedeng siya ang sikat. Hindi pwedeng siya ang mangunguna. Hindi po pwedeng siya lang ang magsasalita. Dapat kami din. O ngayon, nagrarambolan sila. Anong sumunod? Diba? Yung may mga ano, yung may mga vlogger. Hindi ko na papangalanan kung sino-sino yon. May mga vlogger na nagkaroon po ng tensyon doon din po sa The Hague. Muntik pa po magpang-abot mga sangkay. Parehas D D S nag-aaway. So itong nangyayari sa kanila ngayon, hindi po ito bago. Ito po yung normal na culture na mayroon po sila. Bakit? Eh, yung kanilang sinusundan, mahilig din po makipag-away. Di ba? Si V P Sara. Ang hilig po sa gulo. O ngayon, sila-sila din. O. Tingnan po ninyo. Himay-himayin po natin itong pangyayari.
Hindi para makipag-away. Madali lang gumawa ng gulo eh.
Mm-hmm.
Kahit kailan. Madali lang gumawa ng gulo.
Ito yung kabilang side.
Sir, hindi kami nakikipag-away, nagbe-vent out lang kami kasi galit ang mga tao.
Mm-hmm.
Di ba anong hindi pwedeng sumagot?
Ayan na, nagkasigawan na mga sangkay. Sila-sila. Kasi nga po, itong mga, ito ha, hindi, hindi naman sa nilalahat po natin. May mga iba dyan, mga sangkay, na talagang maayos na D D S, no? May iba dyan, like uh, for example, si Attorney Trixie, hindi naman po masya, masyadong ano, mga sangkay, na katulad ng iba na kailangan, kailangan ko ng spotlight, kailangan ko ng ganito. Ganyan sila. Mga sangkay, eh, eh di ba, napansin nyo, sa mga pro-Marcos ba, yung mga pro-government, nakita nyo ba mga sangkay na may ganitong klaseng eksena? Mayroong mga in private na nagkakasuhan, pero nasa private. Pero itong mga sangkay, away mismo sa kalsada. Alam nyo yung, yung ugaling dugyot, pinapakita po nila sa loob, sa, sa, sa madla mismo, mga taga-suporta nila. Paano nila baka, paano sila mananalo kung ganyan sila away ng away? Kasi nga po, mali po yung kanilang sinusundan.
Hindi po nagdadala ng united uh, spirit ang kanilang sinusundan eh. Ang kanilang sinusuportahan, hindi tulad kay B B M, di ba? Pagkakaisa. Kaya wala po gaanong gulo.
Kagrupo tayo?
Oo nga, bakit hindi pwedeng sumagot?
Oh, magkakagrupo tayo. Bakit daw hindi pwede sumagot? Nakita niyo yung reaction ni Attorney Trixie? Ayan po, tingnan po ninyo. Tingnan natin.
Oo nga, bakit hindi pwedeng sumagot?
Oh, kita nyo? Ah, siguro nagbablog siya dito, mga sangkay.
Bakit hindi pwedeng sumagot?
Oh.
Sumagot ka, susunod ka.
O sige, ako susunod.
Oh, kita nyo? Oh, 'di ba? Mga sangkay? Bakit hindi po pwedeng sumagot? Kasi nga po, sila-sila naglalamangan. Gusto nila, hindi, hindi pwedeng siya lang ang bida. Hindi pwedeng ito lang ang bida. Dapat ako din may eksena. Wala. Mga pulpul talaga.
Bakit hindi pwedeng sumagot?
Uh-huh.
Bakit hindi pwedeng sumagot?
Sumagot ka, susunod.
Kita nyo yung sigawan nila, mga sangkay?
O sige, ako susunod. Ako susunod.
Okay, ganito.
Sige. Sige, ako, ako.
Alam mo sistema natin, kaya nakakaano.
Ako.
Tayo tayo na nag-aaway.
Wala na. Imbis na B B M resign yung ginawa nila, nag nagkagulo sila. Sila, sila po yung nag-away-away. Ayan na, nagkagulo na, nagkagulo, mga sangkay. Tingnan nyo. Ayan na.
Sige, bigay nyo. Sige, sige.
Tingnan nyo kaya hindi tayo nananalo kahit tayo nag-aaway.
Oh, tama yun. Kaya hindi tayo nananalo dahil tayo-tayo nag-aaway. Sa madaling sabi, ito lang. Ito version ko. Version nila, kaya hindi tayo nananalo kasi tayo-tayo nag-aaway. Bakit hindi sila makaipon ng tao sa EDSA? Kasi sila-sila hindi magkasundo. Kung anong grupo yung andun, hindi susuportahan ng kabilang grupo na D D S. Bakit? Eh, kanya yun, hindi naman sa amin yun eh. So mag-aaway-away sila. So yun po yung problematic na grupo na mayroon po sila. Kaya yung EDSA, ilang beses po sila magpatawag ng mga rally. Mas marami pa po yung rally ng mga estudyante kaysa sa kanila. Bakit? Iyon organisado. Yun nagkakaisa. Kahit may, sabihin po natin, kahit sabihin po natin, may mali po silang paniniwala. Pero united sila. Pero ito mga sangkay, mali na nga po yung kanilang uh, uh, purpose kung bakit sila kailangan magsama-sama, hindi pa nagkakasundo. Bakit? Lamangan ng lamangan eh. Diba? Inamin po mismo. Anong sabi ni Sir?
Tingnan nyo kaya hindi tayo nananalo kahit tayo nag-aaway.
Mm.
Sabi ko, makakapagsalita kayo.
Mm-hmm.
Makakapagsalita kayo.
Nagsasalita, pinigilan nyo nga kami.
Mm, di ba? Nagsasalita, pinigilan nyo nga kami. Ano ibig sabihin nun? Mga influencer yan, mga sangkay. Tapos nakikita ng kanilang mga followers. Nagsasalita, pinigilan nyo nga kami. Bakit? Teka lang, huwag kayo magsalita, dapat kami bida. Yung isa naman, hindi pwedeng kayo lang ang magsalita, dapat kami din. You see? Ganyan po ka-problematic yung mga D D S. Now you know. Kaya kayo mga supporters ng mga kasamahan ng mga D D S, aba, pag-isipan nyo yan. Pag-isipan nyo yan. Pag-isipan nyo mabuti yan. Mukhang may mali sa inyong sinasamahan. Diba? Well, ano po ang inyong opinion, guys? Comment down below. <laughs> Diyos mio, Marimar, nakakahiya. Meron po tayong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin nyo po ito sa YouTube. Ngayon din, kapag nakita nyo na, i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.